Malagim na sinapit ng pamilya ni Coleen, viral. Isa si Coleen Garcia sa mga kilalang artista sa showbiz industry. Matatandaang nag-umpisa si Coleen sa showbiz bilang isang commercial model noong siya ay bata pa, hanggang sa pumirma siya ng kontrata sa Star Magic at naging isang artista. Ikinasal naman si Coleen sa T V host personality na si Billy Crawford kung saan biniyayaan sila ng isang anak na si Amari. Samantala, kamakailan lang ay naging laman ng balita ang tungkol sa malagim na trahedya na sinapit ng pamilya ni Coleen. Ito ay may kinalaman nga sa pagkamatay ng isa nilang kapamilya. Nitong December twenty, matatandaang naiulat ang pagkamatay ng twenty-nine years old na O F W na si Canis Manica Seming. Natagpuan ang katawan ng dalaga sa tahanan ng kapatid sa isang eksklusibong subdivision sa Antipolo City. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang biktima ay step-aunt o kapatid ng bagong asawa ng ama ni Coleen, o kanyang madrasta. Umuwi lang umano ang biktima para sa pagdiriwang ng Pasko, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, natagpuang wala ng buhay ang katawan ng biktima sa tahanan ng kanyang kapatid at ama ni Coleen. Samantala, matapos ang investigasyon, nahuli na ng mga autoridad ang sospek sa krimen na si Artondo nitong bisperas ng Pasko December twenty-four. Ayon sa ulat, ang sospek ay isang construction worker na nagtatrabaho sa ama ni Coleen. Based rin sa naging salaysay ng sospek, di umano'y nagkasagutan sila ng biktima. Pumasok umano siya sa bahay ng ama ni Coleen para hanapin ang kanyang asawa na umano'y isa sa mga kasambahay nito, ngunit pinaalis umano siya ng biktima, at dala umano ng epekto ng alak at kalasingan ay nagawa niya ang krimen sa biktima, na nagtamo ng twenty-six na saksak sa katawan na ikinamatay nito. Pahayag ng biktima, na dala ng lasing ko, dala ng lasing, hinahanap ko asawa ko doon. Eh wala, bago pa dumating yung biktima nandoon na po ako sa loob ng bahay kasi bukas po yung side po nila sa kabilang daanan, nagpa-chat pa ako sa kanya na pakichat mo asawa ko, nakuha ko sa loob ng kwarto, naisaksak ko sa biktima. Samantala, nagpapasalamat ang ama ni Coleen na si Jose Garcia, dahil sa mabilis na aksyon ng mga kapulisan at media sa insidente. Bumuhos din ang mensahe ng pakikiramay para sa pamilya Garcia.